Menopausal na ako. Two years ago, twelve months straight, nawala na yung period, nililista ko yung doc.
Uh-huh.
Medyo nasad ako in a way kasi parang it closes a chapter of your life.
Mm.
When, when I had my period, alam mo yun, parang ang hassle, di ba?
Yeah, oo.
Yung
Yes, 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 yes.
Mm, mm.
nagtatagusan ka, tapos whatever, alam niyo na what goes with it. Pero yung last time ko na gumamit ng napkin, nalungkot ako. Kasi alam mo, parang yun na nga, matanda na ako.
Oh, oo.
<laughs> Hindi, tapos eto, Doc, hindi na ako magkakaanak kahit ano pang kulit ko kay Papo.
Hmm.
<laughs> Kahit anong gawin ko.
Hmm.
Kasi wala na eh. Wala na ako eggs, di ba, Doc?
Oo.
Mm.
So, parang nag-semi-depression or semi-sadness
Uh-huh.
Totoo 'yan.
state ako for three days. Tapos nakita ko, ang mga pinagdadaanan ng menopausal ay, yun na nga, weepiness, being very emotional, madali akong umiyak
Mm.
Oh.
lately, oo. Hindi rin ako makatulog. Grabe yung insomnia ko, Doc. Minsan four o'clock. Buti na lang may K-drama, may reason na magising ka na.
<chuckles>
<laughs> Nagising ka pa rin no, hanggang four A M.
Hmm. Anong oras ka gumigising, Mamu?
Tapos nagigising ako na, buti na lang dahil sa show namin ni Julius, hapon pa, di ba? So, nag, pero nagigising pa rin ako ng five thirty.
Yeah.
Hindi ko alam bakit. Alam mo, pag matanda ka na, Doc, yung parang kahit two hours ka lang daw matulog. Totoo pala yung kasabihan. Kasi yung mga lolo-lola ko noon, yung nakatira sa amin, sabi ko parang tatlong oras lang gising na ulit.
Naalala ko 'yan. Tas four A M gising na.
Hmm.
Diba? Pero kahit two hours pa lang natutulog. So, ganun, ganun na ako ngayon. So, nagigising ako kahit three hours of sleep lang, Doc.
Uh-huh.
Tapos hindi pa siya deep sleep. Pero pagdating ng hapon, kailangan ko talaga mag-siesta. Yung kahit masandal lang ako tulog. Ganun, parang matanda talaga. <laughs> Tapos,
Oo.
Mm.
Doc, eto na. Aside from weepiness, yung, uh, ano sinabi ko, insomnia or oh, lack of sleep, uh, yung, yeah, madaling umiyak.
Yes, yes, yes. Madaling umiyak.
Yun yung sobrang naka-aircon ka pero ikaw lang yung pinagpapawisan sa kwarto.
Oo.
Yung, pa, yung batok mo, yung likod mo, pa, pawis to the max talaga, hot flashes.
<laughs>
At lastly, yung pagiging moody. Yung madali kang mairita, irritable.
Eh, parang lagi kang mabait, eh,
Mm.
Diba?
Mamu, paano yun?
Hindi, oh, meron akong ano, sabi nga ni Papo, four seasons ako.
Totoo?
In one day, pinagdadaan ko four seasons. Masaya, mainit ulo, mamaya, malungkot, umiiyak, tas masaya ulit. Parang loka-loka. Anyway,